Wala na naman po napalapit mga ka-environment. Mga magugulang po. Halos may mga inahin po mga kasama yata nandini. Lawak po ng gubat din oh. Pero mga hindi po basta sumalpok. Nandun po yung bitag ko sa kabilang ano na yun, bundok. Yung paus pong naggabaitang dito, hindi man ano, lumapit. Bali, ang dala ko po ngayon ay si Rene Boy. Tsaka yung inahin ko ulit. Si Killua, si Sakura. Sinahod hapunan ko na po mga ka-environment dito. Hindi ko lang makunan at ano, naghahang yung cellphone ko, hindi pwedeng iwanan ng matagal. Yan po yung aking pangati. Bali, dalawa po mga ka-environment yung paus dito. Yung isa po yung paus na paus, tapos yung isa po yung paus na ano, nagbabaitang. Ayan po, pangati ko. Nakahuli na po yan dati mga ka-environment nung sagad pa yung gamit ko yung ano, pasuot. Kaso na matay po nung nagkasakit.
Si Rene Boy po yan. Kuya Rene. Ayan po, kakaiba ang palong niya. Bali, mistiso na po yan mga ka-environment. Pinagtiyaga lang ko po siyang ano, yung paamuin. Sobra po ang ilap nito. Bago ko mapaamo ay matagal po siya sa ano, tambangan o sa lupa. Ngayon naman po ay maamo na siya. Kahit po ibitaw, kahit paligawin na po siya mga ka-environment. Sanay na sanay na sa tao. Dito naman po si ano, Sakura. Ayan po. Naghihintay ng ano, baba ng tandang. Yung set ng harang po. Nandito na lang po yung aking video mga ka-environment. God bless and keep safe po. Huwag pong kalimutang mag-like and subscribe po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa lahat.